M? M? Kumusta na ang kuya? Ah. <laughs> Kumusta ang kuya ko? Hindi na muna. Bibidyo tayo eh para sa ano natin, pang-update sa YouTube. Yana! Yana! Yana, oh, nahihiya. Kuya, piskik yan, kuya, piskik yan, oh. Yan, nanay, oh. Oreo. Nanay Oreo. Ano? Ha? Pia. Pia. Abi. Abi. Sabi tuloy siya sa mama niya, oh. Hindi ka napapadidihin yan, tangi. Sabi kay Tuesday, oh. Ab. Nabi. Nab. Nab. Sipon yung mga yan. Ayun, oh. Yan, mga guys. Ito naman, makulit, oh. Nasa akin. Hmm? Makulit to, oh. Yung baby ko, oh. Yung baby namin, kuya namin to, eh. Kulit yan, eh. Ulap! Ulap! Okay, mamansin, oh. Adi! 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 Yan si Adi, nasa ilalim ng mesa. Uy! Uy! O ano? Aray ko! Pang! Managat ka, papaluin na kita eh.
Sino yan, KM?
Oo, kinagat yung ano, kumukha ko. Salbahe ka eh, ha? Nangagat ka, ah. Pang! Pang! Sino nandito? Ay, si Nana. Mama, nandito pala si Mama Luna, oh. Nanonood kay Mama sa labas, naglalaba. Nana! Nana!
Ayusin mo nga yung jalousie.
Nana! <laughs> Kaway ma, salbahe ka, nangagat ka.
Kiss niya yun, kiss.
Kiss po, muntik na akong ano.
Ayan mo, ayusin mo yan, oh.
Sinakmal. Pang! Pang! Pang, pang! Joey! Di kita bate. Nangagat ka eh. Hindi. Di kita bate. Oo, ano na naman yan? Ruben. Lalaro na naman kayo ha.
Ano po? Sam, may naghahanap.
Tiyo. Nakalimutan ko na yung pangalan mo ha. Yung si Tiyo. Yan mga guys, nandito lang muna kami. Yan oh. Mga baby namin. Makukulit.
Okay, ngadit na lang muna. Bye. Ikaw, makulit ka. Naaway mo ako, kinakagat mo ako, ha.